SM Taytay City, no? City Taytay. Oh. So kanina may nangyari. Pinag-cancel ko yung pasahero natin. Bakit? Kasi yung kausap ko, eh hindi siya yung pasahero, siya yung nag-book, nasa ibang lugar siya. Meron siyang tao na o kaibigan na pasasakayin sa atin. So di tinawagan ko, malapit na ako sa kanya sa pick up location. Kanya nga lang one way. So dinescribe ko yung situation, baka po pwede niyang lakarin kasi malapit lang naman. Malapit lang kami. Eh, ang mangyari, yung kausap ko na nag-book na nasa malayo, hindi din siya pamilyar sa lugar. So sabi ko, sige, iikutan ko na lang. So nangyari, di inikutan ko, madalit sabi, kasi medyo malayo rin pag iikutan mo eh. Naka one way nga kasi. Taytay Tiangge, 7-Eleven. Sinabi ko, total, magkakalapit lang kami. Magkalapit lang pala. Nung inikutan ko, doon ako nainis. Kasi, since nga na hindi alam ng pasahero, dapat ni-note na lang niya kung ano yung telephone number nung isa. Para hindi ang kausap ko yung nag-book na nasa malayo. Ako yung tinatanong niya kung malapit lang. Sabi ko malapit lang. Ang problema nga, eh, nasaan yung pasahero. So pagdating ko, inaasahan ko na tinawagan niya na at kinausap. So pagdating ko doon sa may Sarmac Diagnostic Clinic, walang tao, walang pasahero doon sa labas na ano. Meron man lalaki doon, Francis din kasi yung ang isasakay ko, parang lalaki. May lalaki doon, hindi naman nag-a-approach sa akin. So hindi ko alam kung siya yon o ibang tao yon. So noon nainis ako kasi ang tagal ng usapan namin ng babae, na-explain ko na lumabas na lang siya. Kasi nga lumabas na lang yung pasahero. Eh kaso hindi naman siya makapag-decide kasi hindi niya nakakausap pa. So ako na nag-decide. Ang problema, nung dumating ako, walang pasahero na nasa labas, walang pasahero na lumalapit sa akin. So anong gagawin ko? Tinawagan ko ulit yung nag-book. Ang akala niya, nasakay ko na. Paano ko kako masasakay? Hindi nga kami nagkakakita pa. Wala naman kako nag-a-approach sa akin. Andito na ako sa pick-up location. Walang tao. Oh, hindi ko alam kung nasa loob ba siya, nasa labas. Basta ang expect na dapat pag nagbubook kayo, lumabas na kayo ng building. Huwag na kayong maghintay na darating pa yung rider.
So yun ang ano, nandun na yung rider, walang pasahero. Anong gagawin? Tatawagan na naman ni nag-book si pasahero, bla bla bla. Tapos ganun ganito. So parang nainis ako sa sistema. Ang gulo ng usapan namin. Hindi sila ready, no? Hindi sila ready para sumakay. Kumbaga nandun na yung rider, pinaboran na yung wish nila. O hindi, actually, hindi naman nila wish yun eh. Ako naman yung nag, ano, kaya so nga lang. So gawin naman nila dapat yung part nila na dapat nandun na sila sa pick-up location at saka wala dun sa loob ng building. Kasi kung sasakay ka talaga, lumabas ka na. Ay. Eh parang walang planong lumabas, parang walang planong sumakay. Eh pagdadalan sa Angono. Isa pa sa Angono, bihira lang din ang pasahero sa Angono. Pagbalik, wala tayong pasahero. So yun yung nakakainis sa pasahero na yun, yung hindi sila ready na sumakay. Magulo na nga yung booking, mas ginawa niya pang ano, kaya sabi ko cancelin nyo na lang ma'am. Kasi ang gulo nyo kausap. Pangalawa, wala yung pasahero sa labas ng building, nasa loob pa. Di tatawagan niya pa, tatawagan ko siya, tatawagan niya pa. Hindi. Hassle yung ganun. Mag-note na lang kayo ng number ng ano, ng pasahero. Tsaka huwag kayong matuto na panay pabook, pabook. Ay.